Grabe na talaga guys ang ulan. My gosh. Hindi na makita yung ano oh. Sa lakas ng ulan. Madilim na yung ano. Yan. Anuhin ko ang ano, heating para mag-ano siya. Salamin is hindi lalabo. Grabe. Grabe ang ulan. Nakatakot. Oh my goodness. Hindi makapagpabilis ng takbo ngayon guys. Talagang hinay-hinay. Grabe. Hindi talaga makita yung ano, kalsada. Ano, parang ano siya. Parang cloudy. <laughs> Namumuti ang unahan ng ano ko. Ano, hindi na makita yung sinusundan ko. Yung kanyang ilaw, yun na lang ang nakikita, kunting pula. Oh, my goodness. Ay, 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 grabe. Naka full blast na tong aking wiper. Wala, oh. Nakatakot magpabilis. Dahil talagang hindi mo <laughs> makita ang... Ay, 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 grabe. Nahugasan ang aking sasakyan. Nahugasan yung ano niya, mga gulong. Nahugasan yung kanyang ano. Maputing-maputi ang aking ano nito. <laughs> Sasakyan pagkatapos. Pag nakagarahe na. Okay. Ang ibang sasakyan, ang bilis-bilis. Akala nila. Tapos magwiwigil. Grabe.
Ay, ay, ay. Nag-aano, yung paddle. Nag-hydroplane, may ano yung hydroplaning na tinatawag, guys. Madulas. Daan ako sa gitna. Kasi dito, ano, tagilid ang kalsada, matubig. Nag-hydroplaning. Parang yung sasakyan mo is dinadala sa tabi, sa gilid. Yun ang nararamdaman ko sa ano kanina. Ayan, oh, see? Remain alert. Risk of aquaplaning. Yun. Tama nga. Kasi naramdaman ko kanina eh. Parang ginigilid yung sasakyan ko kasi matubig. Kaya dito na ako sa gitna ng kalsada, hindi na ako dun sa fastest lane. Kasi mahina lang ang mga patakbo dito ngayon. <laughs> Hindi sila nakakapagpaspas kasi grabe nga. Yun, yung radar ko naman sa unahan, natakpan. Unavailable daw ang aking front radar. Oh my goodness. Pero pasalamat pa rin ako, guys, kasi dito hindi siya nabaha. Okay lang siya. Pero mahangin. Parang inaanong sasakyan ko. Parang bubuhatin. <laughs> Nararamdaman ko. Nagwiwigil ang manibela. Ayan. Grabe ang ulan. Grabe ang ulan. Siguro inuubos lang nila para mahinto na siya. Kasi sabi naman sa forecast, eh, ano, mga 10 o'clock, 9, 10 o'clock, eh, tapos na yung ulan. So baka inuubos lang na ibuhos na lahat para patigil na. Ayan, no? Ay, ay, ay. 7:36 na. Madilim na. 7:36 PM. Ayan, no? Mahangin. Parang yung sasakyan ko isa, parang inaano, ipinupush niya pa gilid. Kasi nasa gitna yung ano ko, kinuha ko yung middle lane. Dito ako dumadaan. Yan, lakas ng hangin.
Nagwiwigil ang manibela. Parang ano, pag hindi mo siya hawakan, dadalhin ka sa tabi. Ang lakas ng hangin. Parang yung ililipad pa. <laughs> Parang pakiramdam ko ililipad yung sasakyan. <laughs> Nakakatakot. Pero nasasanay na rin, guys. Pag ganitong mga panahon. Mahangin na mahangin. Lalo na yung ano, lalo na tong tulay na to na napakataas. Pag mahangin siya, guys, talagang naku, yuyugyugin ang sasakyan mo. Pag ang sasakyan mga ano, mataas, ano, talagang niyuyugyug yan ng hangin. Pero yung mga kotse, hindi masyado. Kasi natatakpan siya ng ano, nung bakod ng tulay, kaya hindi siya masyadong na ano ng hangin. Pero yung mga mataas na sasakyan, ako, talagang para kang niyuyugyug. Yung talagang hawakan mo ang manibela, lalakasan mong hawak dahil pag hindi mo siya hawakan, yung parang umiikot siyang dadalhin ka sa tabi. Para kang ipapadpad, ganyan. Yan. Makakarating na ako sa bahay. Lapit na. Hindi pa humihinto itong ulan. Tuloy-tuloy pa rin talaga. Yan. Grabe. Gas. Uy, matubig din dito. Matubig yung tabi. Ay, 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 ay. Rain, rain, go away, come again another day. Yun ang kanta ng aking apo pag <laughs> umuulan. Kakanta siya. Pero maganda na tong umuulan, guys. Kaysa sa sobrang init. Ay, yung mga tanim ko pala, yung kamatis ko, lalong dadapa yun talaga sa lupa. Kasi yun, oh, ang lakas ng ulan. Nako. Mag-harvest ako nito ng wala sa oras. Baka sa ano, sa linggo, tingnan ko kung, kasi bukas sunny naman daw. So, patuyuin ko muna yung lupa. And then kung talagang nakadapa na siya sa lupa na ano, pwede ko nang pitasin yung mga ano, manibalang na kamatis kasi nahihinog naman siya sa ano. Lagay ko lang siya sa labas, sa table, sa kusina. Mahihinog na rin siya. Kasi matigas na yung ano, matigas na yung kamatis. Kumbaga ano na, malapit na rin mahinog. So pipitasin ko na siya.
Kaysa naman nakadapa sa lupa, masisira siyang yung nakaano siya, nakatouch siya sa lupa. Kasi meron akong napitas nung isang araw na parang naka ano siya sa lupa. Kasi malambot yung lupa, naka ano yung kamatis. Parang nakabaon. Eh, masisira siya guys kung ano, hindi mo maalis. Kaya sayang naman. Kaya yun, nakakatuwa yung ano, pumipitas ka na sa tanim mo. Nakakatuwa. Yung zucchini ko, ang bilis mag ano ng kanyang ano, bunga, lumaki. So far, naka ilang na kaya ang napitas ko sa zucchini? Pito. Siyam na ang napitas kong bunga ng zucchini. Tapos meron na namang dalawa akong pipitasin. So, ewan ko lang kung ano, meron pang kasunod yun na bunga. Kasi ang ano, ang hindi siya madamot magbunga. Ay, hindi ako dadaan dito sa gilid. Matubig. Ayan, hindi pa ako nagtatabi guys kayo. Malalim ang tubig sa tabi oh. Oh, yan. Tumutunog ang tubig. <laughs> Tumutunog-tunog sa lalim niya. Oh, no. Ang lungkot pag ganitong umuulan guys. Parang ang sarap matulog. Yan. Ewan ko lang kung matutuloy yung aming trip bukas. August 10. Pa-trip ng mga seniors. Alam niyo na, senior na rin ako. Kaya sumasama na kami sa ano ng mga senior activity. Para ano tayo, hindi tayo manghina kumbaga. Palakasin pa rin ang tuhod. <laughs> Kasi pag mahina na, hindi ka na makalakad. Kaya habang malakas pa ang tuhod, maglakad-lakad. Yun. Dito medyo maliwanag na sa ano sa bahay, papasok sa ano namin, kalye. May ilaw na siya kaya medyo maliwanag. Pero doon mismo sa tulay na dinaanan ko, wala pang ilaw yung street, ano niya, yung mga street light. Kaya madilim. Dito medyo maliwanag ang camera ko. Oh. Pero doon sa tulay kanina, hindi mo siya maano. Hindi ko makita yung sinusundan kasi puting-puti. Dito oh, medyo maliwanag siya. Kasi nakailaw na yung kanyang street light. Yun.
Ayun, medyo humina na rin ng konti yung ano, ulan. Medyo humina na ng konti. Konti lang. Pero mahangin siya, oh, itong kahoy na to, oh. <clears throat> Ang kanyang dahon eh, nagwawagayway sa hangin ito, oh. Ito guys, oh, itong kahoy na to, oh. Yan, oh. Kita niyo ang hangin, oh. Oh. Mahangin. Ayan, oh. Kaya pinutol ni Mister yung ano, kahoy sa malapit sa bahay. Kasi nga naman, <clears throat> kung malakas ang hangin, ayun, babagsak siya sa bubong. Ayan na, nakarating na ako, guys. Nakarating na ako, ayan. Oh my gosh. May mga ibababa ako sa likod. Ayan. So hanggang dito na lang, guys. See you in my next video.